Hello mga ka-Kingpins, ngayong araw nga ng Martes ay hindi nga maganda ang panahon pero magtitinda pa rin nga tayo.
At ito nga yung unang cart, nagpe-prepare nga ng mga ititinda.
Ayan nga ang corn dog at cheese ball, inaayos na dyan tapos tatakpan ng tray para pagdating doon sa pwesto ay bubuksan na lang tapos pwede nang mabenta. Bali kapag may bibili nga ay iinitin na lang.
Ito nga si Michael nililayout ang iba pang product na dadalhin ng iba pang cart at ito nga si Baby nagluluto nga na lumpia na dadalhin din ng mga cart. At ito nga ang mga siomay nilalagay na nga sa steamer. Bali ang siomay na ginagamit namin ay peacock at nabibili namin ito sa palengke lang. Pagdating nga sa pwesto doon namin ini-steam ang siomay para nga hindi na frozen at maluto nga ng maayos.
Sa mga
nagtatanong nga kung saan kami bumili ng aming steamer ay sa Shopee lang po. Bali kayo na lang po ang pipili kung anong size ang gusto nyo.
At
ito mga mi, araw-araw din nagre-restock ng plastic cup dahil ito nga yung ginagamit namin. Hindi kami gumagamit ng fishball plate.
Maganda
din to kapag meron ngang nagti-take out at madali ngang malagay sa plastic. Tapos ito mga mi, naglagay din kami ng tag-iisang tip box sa mga food cart para nga pag mayroong gustong magbigay ng tip ay ihulog na lang nga dito. Maraming maraming salamat po sa mga customer na naguhulog sa tip box. Sobrang na-appreciate po namin. Bali sa Lazada ko lang din nabili ang tip box at kung gusto mo din ngang bumili ay ilalagay ko sa comment section ang link. Dahil nga hindi maganda ang panahon ngayong araw kaya yung ibang paninda ay hindi nga muna dinisplay at nilagay nga muna sa plastic. Kapag nga ganitong mga sitwasyon mga mi, pinapakiramdaman nga muna namin kung mamayang hapon ay maganda na yung panahon at marami ng tao. At kahit nga medyo hindi maganda ang panahon ay tuloy pa rin ang pagtitinda namin mga mi. Hindi naman kasi pwedeng hindi kami magtinda dahil meron nga kaming sinasahuran. Bali dinadaan na lang nga namin sa panalangin na sana ay hindi nga umulan. At pati na nga yung mga tindero namin kapag nakikita nga namin na parang tinatamad kapag ganito ang panahon ay sinasabihan nga namin na mas okay nang kumita ng maliit kaysa sa zero. Kapag ganitong araw nga na matumal ang benta, dinadaan na lang namin sa pagtitipid. Ang teknik na lang nga namin ay less expensive. Tulad ng daing na lang muna at noodles ang aming uulamin. Basta budget friendly na mga pang-ulam, go kami doon. Bawi na lang nga kami kapag malakas na ang bintahan, saka kami bibili ng ulam na masarap. Dahil tayo nga mga negosyante mga mi, may benta man o wala, tuloy pa rin ang negosyo. Wala ngang sukuan, sipag at tiyaga lang ang puhunan. At ito naman si Bibi at si Mister nagluluto ng corn dog. Malakas din kami mga mi mag-consume ng hotdog dahil nagluluto nga kami ng maramihan na corn dog tapos nilalagay namin sa freezer. Pero bago namin ilagay sa freezer, nilalagay muna namin sa plastic tapos binabacuum seal. Para kapag nga maglo-loading ang food cart or magre-restock ay kukuha na lang sa freezer. Sa mga nagtatanong kung anong brand ng hotdog ang ginagamit namin, Virginia Big Shot po ang gamit namin. Natutuwa pa nga ako kasi minsan binibigyan nga kami ng free na pang-ulam. At dito naman nagbabalot ako ng lumpiang gulay, isa nga to sa mabenta sa aming food cart. At dahil nga sa mabenta mga mi, kaya araw-araw ako nagbabalot nito. At para pare-parehas nga ang size, gumagamit nga ako ng lumpia maker. O siya, hanggang dito na lang ang video ko. Salamat Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at pati na rin sa inyo mga ka-Kingpins. Bukas naman ulit.